Pa lang ng Pilipinas, sabi ko sa kanya, behave. Behave kasi pupunta tayo sa ibang bansa. Kasi nasa airport pa lang ng Pilipinas, pinagtitinginan na siya. Alam niyo naman yung expression, ah! Welcome! Let's go to Dubai! Behave. Pupunta tayo ng ibang bansa, mag-behave ka. Kaya pala, sa immigration ng Pilipinas, siya ang natagalan kasi ang sabi sa kanya, patingin nga, patingin ako ng mga, ano mo, ng mga social media, kung saan ka famous. Kasi sinasabi niya pala na famous siya doon. Or famous siya. So, chinek yung kanyang uh, social media kasi famous nga. Yeah. Di okay, nakalipad papuntang Dubai. Nairita na ako kasi sa aeroplano pa lang, inutusan niya si Mami Jonji, yung business partner ko, na videohan mo, videohan mo yung paglapag ng eroplano kasi nandun siya sa sa window seat. Videohan mo, videohan mo yung eroplano, yung paglapag ng eroplano. Tapos hindi na videohan kasi natataranta. Laro ka naman, laro! Hindi na video. Alam mo yung expression na gayo, na gano'n na hindi mo na videohan, ba't di, gano'n yung tono. So nairita na ako. Sabi ko, behave. Paglabas ng eroplano, bigla siyang lumakas ang boses. Welcome to Dubai! Pinagtinginan siya ng mga kasunod namin na ibang lahi. Ah, sabi ko sa kanya, behave. Nasa ibang bansa na tayo, behave ka. Pinagdidilatan siya. So, ang, if, sa mga nakapunta ng Dubai, mahaba. Sasakay pa kami ng train papuntang Dubai. Ay, papuntang immigration. Tapos, pipila na. Pagdating sa immigration, pipila na. Alam mo yung ganyang pila, yung paliko-liko, zigzag. Nauna kami. Nauna kami. Dalawa. Na sa dulo sila, tatlo. Si Roldan, si Fhukerat, at saka si Mami Jonji, yung business partner ko. Tapos, nung malapit na kami sa immigration, hanap ako, hanap ako sa kanila. Kasi ang daming tao. Hanap ako. Asan? Sabi ko, ano kaya nangyayari? So, sumunod na. Wala na akong magagawa. Hindi ako makabalik kasi nga yung linya. Nauna na ako sa immigration. Nauna kami sa immigration. Hanggang nakalagpas kami, kinuha ko na yung luggage. Tumatawag na ako. Mami, anong nangyayari? Asa na kayo? Nakuha ko na yung luggage. Sabi sa akin, ah, naharang ng immigration. So, doon pa lang, sa linya, pinakadulong linya, naharang na ng immigration. Ah, wait, before pala sa immigration, pagsakay ng train, ah, nag-C R. Ah, sa girls. Girls, C R. So, ang daming C C T V sa airport. Dubai, ang daming C C T V sa airport. So, hindi ako aware na nanonood sila, natitimbrehan na. Alam niyo, natitimbrehan na, nakikita. Ganun sila kahigpit. Saway ako ng saway. So, nakikita na yung galaw niya. Kaya before pa lang makarating sa immigration, eh, hindi siya nakausap ng immigration officer doon sa pinakadulo, hinarang na, kinuha na siya. Tapos, ang sabi, ano ang problema? Sinabihan sila Roldan na this is not about the outfit, this is about national security.
Stress, nakaka-stress. So tawag ako ng ano, tawag ako nung business partner ko, tumawag ako, "Sir, naharang po kami sa ano, naharang po si Fhukerat sa immigration. Baka pwedeng ano." Pero alam, alam ko naman, alam ko, alam ko na walang, walang magagawa. Tataranta na ako. At least man lang may makausap ako na taga Dubai, di ba? At least man lang may makausap ako na taga Dubai. So sa mga nagsasabi na walang magagawa yung connections, wala. Alam ko. Pero at least that time kasi wala akong maisip. Paano na, paano, paano yung gagawin ko, nasa, eh, nasa pinalabas na kami, hindi na ako pwedeng bumalik kasi nakalagpas na ako doon sa, sa immigration. Hindi na ako pinapabalik, hindi na, "Sir, can I bring the luggage? Kasi gusto kong magpalit siya ng damit kung yun man ang problema." Kasi if yun ang problema, pwedeng pagpalit, pwede siyang maghingi ng sorry and patawarin kasi may mga ganong kaso. Ayaw siyang kausap ng immigration officer. Si Roldan ang gustong kausap, tsaka si Mami John G. Ang sabi, pag lumalapit siya, no, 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 no. Uh, no, no talk, no talking. This is about uh, national security. Ulit-ulit na ganon. Ang, na, ang na-feel ko lang that time, taranta ko. Kasi what if, anong mangyari sa kanya? Diba yung mga nababalitaan ko na naho-hold, kung ano-ano ginagawa. Alam mo, yun yung naisip, nasa isip ko. Hanggang nag-antay ako, antay kami. Uh, madaling araw. Arrive kami ng seven to eight P M. Madaling araw na, antay pa rin ako. Kasi, umaasa ako na makakalabas siya sa immigration. Kasi yun sabi nung, nung contact ko dito na, hindi, papatawarin yan, madam. Papatawarin siya, papalabasin siya. Uh, wait, wait lang siya ng two to five hours. Papatawarin yan. Mag-sorry-sorry lang siya. Makiusap siya. Uh, palit siya ng damit, bura siya ng makeup. Hanggang sa nagdesisyon na na no daw talaga, no. Ang sabi sa kanya, ang sabi kila Roldan, kasi hindi siya nga kinakausap, blacklisted. Do not ever come back to Dubai again. Ayun ang sabi sa kanya.